Muli pong nagulat ang ilang senador kung bakit walang kaukulang pondo para sa kasalukuyang taon ang mga napaka-importante at malalaking proyekto ng Department of Transportation na sana'y magbibigay nga po ng benepisyo sa mga mananakay. Kasama rito ang M R T Line four Project, North-South Commuter Railway System, Cebu Bus Rapid Transit Project, P N R South Long Haul Project, Metro Manila Subway Project, at maging ang Davao Public Transport Modernization Project. Ang aking pong nabanggit na mga proyekto ay kasama sa listahan ng Foreign Assisted Projects na popondohan ng gobyerno ngayong taon. Malinaw po na ito'y nakalatag sa National Expenditure Program o N E P o N E P. Pero nang aprubahan ng Kongreso at pirmahan ng Pangulong Marcos ang General Appropriations Act, napunta sa unprogrammed appropriations ang naturang mga importanteng proyekto. Nangangahulugan na ito po'y inilagay sa hindi na po importanteng mga proyekto at walang kaukulang pondo. Narito ang ilang bahagi.